Magandang araw, Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius. Ngayong araw, check natin kung ano ang mensahe sa'yo ng mga baraha. Linawin ko lang po, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwedeng makarelate ka at pwede ring hindi. Pre-shuffled na po itong mga baraha, so check natin kung ano makikita natin, Fire Signs. Meron tayong Strength. Meron tayong The Sun. At meron tayong, wait, Five of Wands. Okay, check natin, Fire Signs. Kung ano makita natin dyan. Nakikita ko dito, Fire Signs, na may isang tao na parang lagi kang iniinis, lagi kang binibiro. Kasi itong The Strength, tapos itong The Sun, positive card naman siya. Then nandito yung Five of Wands na isang competition, isang conflict. Pero pagdating sa love, itong tatlong baraha na to, pinapakita dito na lagi nga may umiinis sa'yo, lagi may nagbibiro sa'yo. Parang ito yung way niya, ito yung paraan niya para makipag-flirt sa'yo, magpapansin sa'yo. Yun yung nakikita ko dito. Dahil nga gusto ka niya, attracted siya sa'yo dahil dito nga sa The Sun. Malakas yung feelings niya sa'yo. Yun ang nakikita ko dito. Na yun talaga yung paraan niya para mapansin mo siya. Na effective naman, mukhang effective kasi ayun nga, napapasaya ka naman niya. Papasaya ka niya na nagpapasaya rin sa kanya. Nakita ko nga rin dito na pure naman yung intention niya sa'yo. Dahil nga dito sa The Strength, tapos dito sa The Sun, na parehong positive cards. Okay? Yung iba naman sa inyo, nakikita ko dito na pagdating sa pag-ibig, meron kayong kakompetensya. Pwedeng kaibigan nyo. Pareho kayo ng kaibigan mo ng nagugustuhan na tao. Yun ang lumalabas dito. Dahil dito sa The Conflict card. Pinapakita nga rin sa akin dito na ang gusto nung tao na yun, ang taong nagugustuhan nyo, eh, tawag dito, dito sa The Sun, tapos dito sa The Strength card, yung gusto niya yung may sense of humor, yung may pangarap sa buhay, may tawag dito, maalaga, mabait, at madiskarte. Madiskarte sa buhay. Yun ang nakikita ko dito. Dahil dito nga sa The Strength, tapos dito sa The Sun. Yun ang gustong-gusto niya sa isang babae.
Na hindi siya tumitingin sa itsura, sa ugali lang. Makita naman dito sa mga cards. Okay, check pa natin kung ano makikita natin. <clears throat> Meron tayong Ace of Disc, Ace of Pentacles. Meron tayong The Judgment. At meron tayong Prince of Swords, Knight of Swords. Okay, check natin kung ano makita natin dyan. Fire signs. Nakita ko dito fire signs sa The Judgment, tapos dito sa Prince of Swords, na parang halos lahat ng desisyon mo sa buhay, eh mali. Laging mali yung mga desisyon na ginagawa mo pagdating sa buhay mo, na malaki ang negatibong epekto nito sa'yo. Pinapakita din sa akin dito na kailangan mo matuto. Kailangan mo matuto sa mga pagkakamaling nagawa mo. Pag-aralan mo mabuti dito sa Prince of Swords, pag-aralan mo mabuti yung sitwasyon, at isipin mo yung mga bagay na pwedeng mangyari mula A to Z. Kailangan pag-isipan mo mabuti, hindi yung gumagawa ka ng mga desisyon na hindi mo masyadong pinag-iisipan, yun ang lumalabas dito. So ngayon, kailangan pag-isipan mo mabuti yung mga pwedeng mangyari, yung mga posibleng mangyari bago ka gumawa ng desisyon. Yun ang lumalabas dito, fire signs. At sinasabi nga rin dito sa Prince of Swords na kailangan palawakin mo yung isipan mo. Then lahat ng mga susunod na mangyayari sa'yo, magbibigay na ng opportunity at kasiyahan sa'yo. Okay, yun ang nakita ko dito, fire signs. Nakita ko rin dito na yung iba sa inyo, fire signs, ay merong nakakasagutan o merong kaaway. Kasi ito ang The Judgment card, parang ano to, parang makukulong ka, ganyan. Kita mo naman dito. So, pwedeng pag meron kang alas, pagdating sa kaaway mo, sa kagalit mo, eh, wag mong sasabihin sa kanya. Okay? Dahil hindi siya matatakot o wala siyang mararamdamang ano kahit sa'yo. Kahit anong bagay na negatibo laban sa'yo. Sa halip na akala mo matatakot siya, hindi. Lalo pa siyang tatapang.
So, wag mo sasabihin kung meron kang alas. At kailangan mo nga rin maging matalino dito sa Prince of Swords, tapos dito sa Ace of Pentacles. So, kung may kaaway ka at hinaharas ka na, kung ano-ano na sinasabi sa'yo, dahil nga dito sa Prince of Swords, kung ano-ano na sinasabi sa'yo, mga paninirang puri, pwede mo siyang i-video. Videohan mo, then makakapagkaso ka sa kanya. Yun ang lumalabas dito. Mapapalayo mo siya sa'yo. Pwede kayong gumawa ng kasunduan, pwede kayong gumawa ng kasulatan na hindi na siya makakalapit sa'yo o hindi ka na niya pwedeng harasin pa. Okay? Kailangan mo maging matalino. Yun ang lumalabas dito, fire signs. Okay? Hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. God bless you. Huwag niyo rin kalimutang i-like ang video ko. Hanggang sa ulitin. Salamat.